Mr. President, I rise to repudiate the utterly false and baseless accusations made against me. Wala po kayang mga politiko sa loob, o sa, sa likod nila. Sana po matukoy yung tunay ng mga proponents. Una sa lahat, wala akong tinanggap na anumang halaga. Wala sa mga flood control projects. Gaya ng mga guni-guni nilang flood control projects, guni-guni rin ang sinasabi niya 30% commitment ko raw. Total, naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng DPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Uh -huh. Majority Leader. Thank you very much, Mr. President. Mr. President, also seeking the floor is our distinguished colleague from San Juan, in the Republic of the Philippines, Northern and Estrada. Senator Jingoy Estrada, Thank you, Mr. President. First of all, I would like to thank uh, Senate President uh, Pro Temp uh, Senator Ping Laxon for allowing me to speak ahead of his uh, privileged speech. Mr. President, <coughs> I rise to repudiate the utterly false and baseless accusations made against me by Assistant Director Engineer Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Una sa lahat, wala akong tinanggap na anumang halaga wala sa mga flood control projects. Gaya ng mga guni-guni nilang flood control projects, guni-guni rin ang sinasabi niya 30% commitment ko raw. Para sa mga ordinaryo natin mga kababayan, ang mga binanggit ng mga proyekto ay nasa line items ng 2025 GAA or General Appropriations Act. Isang malaking kasinulingan, kasinulingan ang mga pinagsasabi niya para iugnay ang aking pangalan sa mga proyektong binanggit niya na nasa ilalim na ng 2025 ga na sa isinagawang pandinig sa mababang kapulungan. Mr. President, these claims are not only malicious. They are blatant lies, clearly intended to mislead the public, besmirch my name again, and discredit my continued participation in the Senate hearing. I am not merely challenging Mr. Hernandez, To take a lie detector test with me. I am demanding that he prove every single allegation he has made in a court of law. If he dares to stand by his claims, then he must back them up with solid, refutable evidence. No hearsay, no fabricated narratives, just facts, and let the truth come out once and for all. I will not allow this brazen attempt to smear my name to go unanswered. This will not pass quietly. Beyond the administrative and criminal liabilities he may face, I will ensure that Mr. Hernandez is held accountable for perjury and made to answer for his deliberate falsehoods before the proper judicial forum. Let this serve as a warning. Lies have consequences, and I will pursue. Every legal remedy to make sure justice is served. Thank you, Mr. President. George, the Leader. Thank you very much, Mr. President. We'd now like to recognize our distinguished colleague from the province of Cavite and the Republic of the Philippines, other than our Senate President Pro Tempore, Senator Panfilo Ping laxon Mr. President. He, President Pro Temp uh, Senator Panfilo Lakson is recognized. Senator Rodante Marcolleta is seeking the floor uh, what is the pleasure of, uh, Senator Marcoleta I'd like to know Mr president if uh, our good uh, Senate president pro tempore would yield to a few questions willingly to the uh, erstwhile uh, no not erstwhile still the chairman of the uh, committee on public accountability the uh, good senator from Tarlac and the Republic of the Philippines you may Mara proceed then Mara po, Mr president. Mr. President kanina po'ng pagumpisan uh, uh, mag-present ang ating uh, Senate President Pro Tempore. Ay laking pasalamat ko sapagkat uh, nakita ko yung uh, resulta ng uh, kaniyang personal na pag-iimbestiga. Doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mr. President, nakita ko po yung uh, Isang text message na galing po yata kay Yusek Catalina Cabral. Hindi ko po, po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, pakikwento po ninyo, Mr. President? Ano po ba yung pinanggalingan noon? Ah, ang pinanggalingan po, nag-congratulate siya sa ating uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh, Mr. President. Ang sinasabi daw, congratulations po, no? That was at, in, uh, that was uh, after July 1? After, uh, after uh, proclamation or after uh, oath-taking, Mr. President? After the oath-taking, if I distinctly remember. Yun. So, dahil siguradong panalo na po tayo, kayo rin po, dahil nag-oath-taking na tayo, edang eh, beses si Kagad yung uh, Undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may... Uh, Andiyan po sa text message sa Viber message na sinasabi uh, para ma-align do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy uh, siya nang gagawa ng paraan ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o maisama na sa NEP so nag-iimbita siya na mag-submit kayo parang sinasabi 500 million pesos yata ibig sabihin ng 500 yan eh kasi hindi naman malinaw pero ang sinabi ah uh, po kayo, 500 for now. For now. Ibig sabihin, for now, sige, magpasok kayo mga 500 million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So ito po yung sabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. dalang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation, yung pong NEP, eh, nasa budget preparation phase na kung saan Uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po, dahil ganyan ang nangyayari, eh, mismo sa DPW na ng gagaling, na magpasok na kayo rito, hindi eh, ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch? Salamat po uh, sa sagot na yun, Mr. President. Ako po yung naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusa niyang inialok po yung uh, inaakala niya siguro makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya. Opo. Uh, at agad po tinanggihan ng uh, ating siya nag-president. Alam President, po po. Alam Sinabi po. niya agad sa niya, wag ayoko, ayoko ba't ako maglalagay diyan? Kasi po kaya ako naitanong to Mr. President, kahapon po, ah... Uh, Ayaw pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng DBM, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mr. President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung Undersecretary ng Planning Services at lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, FAPs. Ito po yung uh, foreign assisted projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po Mr. President yung sulat ng DBM noong July 2023 na kung saan sinabi mismo sa kanya. Please adhere strictly doon sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM magmula po ng 2022, 2023, pinapalitan po niya hangga sa 2024. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman noon. Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, uh, Senate President pro tempore na. Yeah. Ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na hindi na siya pwedeng magsinungaling nawalas ang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mr. President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po siguro mabuting direksyon na ituntunin ito. At marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President pro tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng DPWH na matutuntun na natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po ng nangyayari sa kanyang opisina ay mayroon namang basbas -bas <coughs> ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin, unti-unti, at saan papunta, at sinong may kasalanan sa Department of Public Works, at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague, ang mga contractors na talagang kung pagsasamahin po natin mga kontraktos na ito at saka yung mga uh, mga opisyalis na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay isang understatement eh. Ang gusto ko pong may, malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon Pera po ng taong bayan. Mr. President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon Wala po kayang mga politiko sa loob sa, sa likod nila? Sana po matukoy yung tunay ng mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan. Dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamagitan ng emisary ng abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag -hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya, kailangan eh ka, merong kayong matukoy na senador sapagkat makokontem kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusef Cabral na sila po yung sindikato dito para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Yeah, Maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh This is this gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines. Thank you.